Hello guys! Good evening!
Nay, papagani.
Ayan, dito na si Papa El. Ayan na siya, oh. Bagong dating lang. Fresh na fresh! Galing Pangilaw. <laughs> Fresh talaga. Nangilaw na naman sila sa dagat. At ayan yung kanyang huli. Wala na itong edit-edit. Ayan, kanya ng ano, nilagay na sa planggana yung kanyang huli. Ayan, may ano pa rin, may mga isda, may... Ay, ang laki! Ano yan? Hindi makita, masilaw.
Kadulay.
Kadulay? Bago na naman yan sa aking, kuna, ano ah, suso.
Yan ang kadulay sa amin.
Kadulay. Hindi, masilaw nga, hindi makita masyado. Yan! Yan daw guys, ang ano na yan, ang suso na yan ay kadulay. Ano? Kadulay? Ayan, bago. Bago niyang huli. <laughs> Ayan, ang huli ni Papa El na naman.
Isda.
Ngayong gabi. Nangilaw na naman sila ng pinsan ko na yung ano, yung pinsan ko na yun ayun ang tumulong sa akin para maayos ang aking bahay, ang aking YouTube. Yun, nagpahiram sa akin ng kanyang I D para magamit ko sa AdSense dahil wala po akong valid I D, kaya yung pinsan ko na yon, yon ang laging kasama ni Papa El sa Pangilaw. Kasama niya ka, nga, kanina. At kauuwi nga lang nila.
Pinsan niya, pinsan mo sa kwan. Pamang, pamangkin mo sa pinsan.
Hmm. Ba, hindi. Pinsan talaga. Second cousin kasi si...
Maante kasi sa'yo yun.
Ha?
Maante.
Hindi, ay.
Bukas natin itong lulutuin.
Mga manang lang.
Manang.
Oo.
Ito ay bukas na natin lulutuin.
O, sige, ikaw mag-vlog, Papa El. Ayan daw.
Isda na lang muna ang ating lutuin ngayon para hindi masira ang isda.
Ayan. Ayan. Si...
Ito ang uunahin nating lulutuin ng mga isda. Itong bukas na naman ang mga shell.
Wow. Nag-vlog si Papa El. Go, Papa El.
Kasi bukas ito pwede nating gagataan.
Aba.
Lahat. Si Missus na ang maggagata nito, si Mama El.
<laughs>
Kasi si Papa El bukas maagang pupunta sa kanyang trabaho.
Oh.
Kasi mayroon kaming minamadaling trabaho o or may nag-order na buyer na naman, puro pinto ang gagawin.
Ay, paano yun, Papa?
Limang pinto.
Yung, ano, yung ginagawa mong misa.
Yung ak yung aking misa kanina, tapos na yung aking ubal na lamisa. Tapos na. Bukas ay Sisimula na naman yung pinto dahil may buyer na nag-order sa amin. Ito yung aking kuha ngayong gabi.
Mahina yung ano mo, boses mo.
Huwag nating lakasan, baka may makarinig na ako'y nagbablog minsan.
<laughs> Ayan, si Papa El ang nag-vlog, mga ka-L G. Ayan yung huli niya.
Ito.
Medyo ano lang, konti lang nga yung mga suso. Hindi tulad yung last vlog ko na punong-puno yung ano, lagayan.
Uh, tatakpan natin muna ito para bukas na lang huhugasan para hindi mamatay dahil sa tubig, tubig tabang. Ito ang aking lilinisin ngayong gabi at sasabuan na lang kasi
Sa sabuan, sa sabawan.
sariwang sariwa. Okay.
Ayan, si Papa El ang nag-vlog. At yan daw ang, ang iluluto na, na muna namin ay ang isda. Press na press, sariwang sariwa talaga. At iuulam namin. Dahil si Papa El hindi pa din kumakain. At kami ay kakain. Ay, ano yun pa? May ano? May isa kang ano, may isang, anong tawag dyan? Ayan, nakalimutan ko. Ayan, mga ka-L G, at sariwa na naman yung aming uulamin. At yung suso ay bukas na lang. Bukas kung anong maisip kong iluto doon. Pero parang nananawa na din ako sa ginisa. Kaya pwede na naman na ginataan. Ayan, sana ay makakita tayo ng gulay na pang halo para dagdag sustansya. Kasi yun ay seafood at mainam sa ano, sa kalusugan ng mga bata kasi ay ano yun, may calcium na makukuha ang mga suso.
At uh, tayo ay maglinis na isda, kaliskisan natin.
Yon, kaliskisan daw niya ang isda. At si Papa Elian ay magaling magkaliskis. Ay!
Hmm.
<laughs>
Doko na kon yun ah.
May naipit.
May naipit na butike. Naapakan.
Ayan, ang galing ni Papa El, mga ka-L G.
Kasi ito medyo matigas kaliskisan.
Anong ano yan? Anong isda yan, Papa?
Panipaso, ah, panipason. Sa amin ito ay ipos padi.
Ipos pa di.
Sa amin ito sa Antique, ipos pa di ito. Tawag.
Ma malaki din, lumalaki din.
Lumalaki din ito. Oo, lumalaki hanggang mga dalawang kilo mahigit ang laki.
Parang yan yung na parang yan yung nakita ko sa ano, sa sa aquarium nung pinag
Oo. Kasi ang iba nito parang ano, kamukha ng isdang maming na bawal na bawal kukunin, huhulihin ang maming.
bawal hulihin ang maming?
O, bawal yun ang maming. Kasi yun ang isda na pangbansa, ah, kung sa ano, yun ang pinakababawal na isda, ang maming na hulihin.
Ah, nahulihin.
May maming tayo na hinuli tapos uh, inuulam.
Ah, yun ba yun?
Bawal na bawal yun ang maming. Yun ang pinakabawal na isda, maming, na hulihin.
Ayun. Nahulihin.
Kailangan pag mayroon kang nahuli nun, halimbawa sa kawil, bibitawan na lang natin.
Ah, ayun.
Pagkawalan natin para hindi mauubos ang kanilang mga lahi.
May mga lahi. May mga isda palang bawal din hulihin.
Yun kasi ang isdang maming, yun ang hinuhuli ng mga ibang mangingisda para ilagay sa aquarium, bubuhayin.
Ah, yun pala. Maming, parang, ay! May parang yung sa aquarium ni Tatay Bare, parang mayroong narinig nga ako dong maming. Tama yun ba, Tatay?
Mm-hmm.
Ayun. Ayun nga. Bawal daw hulihin pala yung maming.
Oh, ito naman sa amin, ang isdang pula na to, ay isdang kulay red. Sa amin tawag ito ay siga.
Anong? Siga.
Sa Bisaya, suga.
Sa Bisaya, suga.
Sa amin, sa Bisaya, suga. Sa Tagalog, siyempre, siga.
<laughs> Hindi ba may tawag yan sa Tagalog?
Parang nag-ano ka ng apoy, nagsisiga, ganun.
Hindi, may tawag yan sa Tagalog kung ano yan.
Hindi, iba ito.
Kung ano, parang ano ano yan dito sa amin.
Hmm.
Ah.
Ito naman ay, ito ay hito. Maliit lang.
Hito. Hito na maliit.
Nakuha ko kanina, isang piraso nakita. Hito.
Masarap gataan ang hito.
Ito ang amurok.
Hito ng dagat. Pero iba naman yung hito ng tabang.
Ito ay amurok. Sa amin, amurok.
Amurok.
Ang tawag sa iba naman ito, latab.
Latab.
Ito ang latab. Sa buhangin ito nakukuha. Sa buhangin.
Ayan. Ayan.
Bumabaon sa buhangin.
Ang uh, huli ngayon ni Papa El. At tiyak, wala na itong edit-edit itong aming vlog ngayon. Eh, ano na agad ito, i-upload na. Para may pang-upload na agad tayo sa ating YouTube channel. At sana suportahan nyo lagi ang aming mga upload, mga ka-L G, para Ano yan, Pang?
Palaka.
<laughs> Ano, saan na nga yung aking sasabihin? Ayun, para ano, tulong nyo na din sa amin mga ka-L G. Ay, nakalimutan ko yung aking sasabihin kanina. Nagtanong kasi sa isda. Ayan, thank you mga ka-L G. At lagi nyo kami sinusuportahan. Kaya shout out na lang sa inyong lahat. From Mama L and Papa L. Ayan, at matatapos na si Papa L. Pag natapos na si Papa L ay magluluto na kami. At para makakain na ng masariwang sabaw. Manamis-namis ang sabaw ng sariwang isda. Buti ay masipag si Papa L mangilaw pag may kasama. Pero pag walang kasama, wala din. Hindi siya makakapunta sa dagat kasi walang sasakyan. Mabuti kung swertehin na tayo at magkaroon ng sasakyan para hindi na kami maglakad papunta ng school. Pero hindi pa yata yan. Malayo-layo pa na maabot natin yan mga ka-L G. At sabi nga ni Papa L, pag may sasakyan daw, nako, laging sariwa ang aming ulam. Hindi mawawala ng ulam, lalo na pag malapit daw sa dagat. Pero malayo sa dagat, minsan yung mga tikling na lang, yung mga ibon na gala, yung mga tikling, yun ang hinuhuli para iulam. Kasi ang mahirap din kasi dito sa amin.
Bawal yun, mama.
Hindi yung bawal, kina, inaano yun.
Mga professional hunter lang ang gumagawa nun.
Ay, yung ano, bakit hindi naman tayo nag, ano, ah, nag-vlog ng, nag, actual na nangunguha? Sabi lang naman. Sa tubigan, di ba yun nakukuha? Ang bawal ay yung mga ibon na yung ano, endangered na. Yung mahi na yung nauubos na yung lahi nila. Dahil inaano ng mga tao. Yan tikling, parang ano din yan. Parang manok lang din. Ayan. Nagkwentuhan kami ni Papa L, mga ka-L G. Ayan. At malapit nang maano, maluto ang aming ulam. Mapaparami na naman ang higop nito.
Tiyak, mahaba-haba na naman ang languyan nito. Ayan mga ka-L G. Shout out nga pala sa lahat ng viewers, sa lahat ng nanunood. Ayan, parang nag-i-L S na din tayo nito. Ayan, ah. Busy na si Papa L. Ngayon ay ano na, mag-i-eleven na. Mag-i-eleven na pa.
Kaya pa.
ten, ano,
<coughs> Magti ten thirty pa lang.
ten thirty.
Magti ten pa lang. ten thirty.
Ayan, ten thirty na pala mga ka-L G. Pero kunti na lang, mag-i-eleven na din. Kaya hanggang dito na lang muna itong aking video. Hindi ko na matatapos hanggang magluto kami at kumain kasi palubat na ang aking cellphone. Thank you mga ka-L G, hanggang sa muli. Thank you sa lahat ng manunood. Hanggang sa huli. Bye-bye!